Mr. Pakana, kikita ng 18%. Yung mga contractor, of course, kikita din yun, 30%. Following the order of arrival, I will call on Senator Rapitulpo for his uh, two minutes. Maraming salamat, salamat, Mr. Chair. <clears throat> Ako po ay uh, magbibigyan ng senaryo kung paano po sa sa karnimbaka sa palengke ang ilang bilyones na napupunta sa flood control. At kung paano po ito kinakatay, sinachap-chap at niluluto. Nagsisimula po yan sa isang proponent na kung saan ay uh, kakatay po siya ng say 20 billion pesos mula sa NEP, BICAM and program appropriation. Now, itong proponent na ito ay dadalhin niya ang 20 billion na nakatay niya doon sa mga nabanggit ko, nep by common program sa region uh 4B. Na kung saan ang regional director doon ay isang nagangalan Mr. Gerald Pacana. Pakanan. excuse me. Now, yung 10 billion si proponent na ang gagawa ng project dahil meron naman siyang uh kumpanya na, nagkukontrata. Na, na so, ibig sabihin siya po isang contractor. So, hindi na po natin malaman kung exact, magkano exacto ang kanyang kikitain doon sa 10 billion. Pero, ang estimate po, abot ng 60%, kita niya 40% na lang mapupunta sa project. Ano mangyari po doon sa 10 billion na titira? Siyempre, kukunin po yun Mr. Pakanan. At yung 5 billion, si Mr. Pakanan na po ang gagawa ng project dahil meron din po siyang sariling Kumpanya na lumungong kontrata. And of course, doon sa, uh, sa 5 billion niya, magbibigay siya ng 28% SOP sa proponent. Now, anong mangyari doon sa 5 billion na natitira na? Iyon po ay ibibigay ni Mr. pakanan sa kanyang mga kaibigang kontraktor. And of course, again, si proponent kikita po ng 28%. Si Mr. Pakana ang kikita ng 18%. Yung mga contractor, of course, kikita din yun, 30%. Alisin po natin dyan yung 7% para sa tax sa BIR of BAT. At meron pa pong 3.5% para sa tinatawag na EAO, Engineering and Administrative Overhead. Kasama po dyan BIDS Awards Committee at kung ano na pa. So 3.5%. I-add nyo po yung total, 86.5%. Magkano lang po pupunta sa project? 13.5%. Ganun po yung kalukwang nangyayari dyan sa Region 4B. Now, kunti na lang Mr. Chairman, 40% ang ibinabayad agad uh, sa mga contractor at kay proponent kahit hindi pa po tapos ang project o kahit hindi pa gawa ang project at gagawa po sila ng mga fake accomplishment report dino-doktor. yan po yung example lamang kung paano po binabalasubas ang pera para sa flood control na dapat po ay imbestigahan ng committee to sa susunod po ng mga hearing. By the way, isang Ryan Altea ang nagpakilala dito kay Mr. Gerald Pakanan doon sa isang proponent. So ibig sabihin ito si Mr. Altea ay well connected na ngayon po ay na pa daming kalokong ginagawa na promote at siya po ngayon ay isang director sa main office. Maraming salamat Mr. Chair. Thank you uh, Senator Tulpo for the record that's three minutes. Oh. Uh, before before I continue, uh, let me acknowledge the arrival of uh, our Senate President Pro Tempore Jingo Estrada. So uh, let's continue with Senator Erwin Tulpo, Two minutes. Thank you Mr. Chair. Thank you. 545.64 billion pesos of flood control. This is nothing less than a grand robbery of our nation. salitang to the max. DPWH officials, contractors and their cohorts in public office need not explain anymore because we already have an answer why year after year flood waters still drown our communities while their bank accounts are flooded with taxpayers' money. Bago pa man may sakatuparan ang isang proyekto, hinihingan na po ng 20 hanggang 25% na komisyon ang mga kontratista masaklap po ng ilang mga politiko. Yan po ang dahilan kung bakit substandard o palpak ang mga proyekto at karamihan ay ghost projects na. Ang sistema ito dumadaan mula sa politiko, undersecretaries, regional director, district engineer, hanggang sa project engineers. At sa bawat opisyal na dadaanan pa ng flood control project na ito ay nakakaltasan pa ito ng dalawa hanggang limang porsyento. Halimbawa, kung ang proyekto ay pinondohan isang daang milyon, nasa 30, 40 to 30 milyon na lang po ang halaga nito pag nagawa na dahil sa mga komisyon o kickback simula sa itaas hanggang sa ibaba. At kadalasan ay ghost project na lang ang flood control. Let me ask, sino-sino ang kumita habang libu-libong Pilipino ang nalulunod sa baha? Mr. Chair, we cannot hide behind technicalities anymore. Names must be named, heads must roll. The Filipino people are tired of endless excuses and lies while corruption continues to thrive. Ilang sa mga government projects ng DPWH ay sila mismo ang gumagawa o tumitira nito na kung tawagin nila in-house construction. At ang resulta ng in-house construction ay ito ay ghost projects nga. Ilang kasi sa mga opisyal dyan ay mga kontratista o di kaya may mga construction company. Ito ang dahilan kung bakit napakaraming mga bilyonaryo at bilyonarya sa DPWH na nagmamayari ng aeroplano, daang-daang milyong halaga ng mansyon sa mamahaling subdivision sa Metro Manila. May kasama pa pong kasino. At kapag natalo sa kasino o sa sabong, hindi niya nararamdaman kahit milyon ang talo. This committee, Mr. Chair, must not only expose the truth, but also ensure that those guilty are punished, whether they are past or present officials, contractors or protectors in high office. So may nakinabang dito, hindi po ang bayan, kundi ang mga magnanakaw sa pamahalaan. And today, this Blue Ribbon Committee, Mr. Chair, shall make sure that this is the day of reckoning. Tamaan na po ang tamaan, kaibigan, kasamahan, kamag-anak, o matataas na opisyal, justice must be served. Maraming salamat, Mr. Chair. Thank you, Senator Erwin. Sabi mo... Names must be named. Sana sinabi mo na yung mga pangalan ng mga politiko eh. Pero may oras ka pa naman, maya maya ng konti. Kung may listang ka banggitin na natin lahat ang mga dapat banggitin. May now recognize Senator J.B. Ejercito for his uh, opening statement. Thank you, Mr. Chair. This will be very brief. Uh, of course, we would want to start with the questions already and the uh, clarification already. Sa nakikita ko po, Mr. Chair, na pag-usapan na po, nabagit niyo po na 350 billion ang taon-taong budget, pero parang hindi po natin nakikita. We cannot fight nature, but in doon po mga flood control projects, dapat, sa lalo madali pa nun, dapat na ilalabas ka agad ang tubig. Yun po ang importante. Ang katanungan ko lang po, doon sa 350 billion, saan po ba ito napupunta? Yan ang gusto natin malaman. Nasusunod ba yung master plan kung meron nga ba? Pero simple lang po ang aking analysis, Mr. Chair, sa 350 billion, nabanggit ninyo kanina, yung flood-prone provinces, uh, areas, may mismatch po kung saan napupunta yung bulk ng mga proyekto na flood control. Mr. Chair, kung hindi na susunod ng flood ang ating pong uh, master plan, kung pinaghahati-hatian ng bawat distrito, ang flood control management, ang mangyayari po niyan ay patsip-patsip po talaga ang ating proyekto. In flood-prone areas like Central Luzon, uh, magmula Tarlac, Pampanga, Bulacan, hanggang Metro Manila, ang kailangan po natin dyan ay mga floodways, spillways, water impounding areas, and strategic um, pumping stations para talagang mailikas o imalabas ang tubig. Pero kung panay slow protection, drainage improvement at iba pang maliliit na program na proyekto lamang ang ating makikita ay hindi natin talaga mahanapan, na mabibigyan ng solusyon na pagbabaha. Siguro simple lang Mr. Chair. Tayo po at yung mga opisyal, hindi po tayo biktima ang nakakaawa. Yung mga biktima na pagbabaha na pinaghirapan po nila sa sakyan, motorsiklo, refrigerator at lahat na kanilang pong pinaghirapan ay taon-taon kung hindi ako nagkakamali, pangatlong taon na tayo nung mula ako nakabalik. Tatlong taon na itong uh, inaano ng ating majority leader. Siya po yung nagagalit na rito dahil siya po yung taga-Bulacan. Pare-pareho ang issue, pare-pareho ang sagot. Yun lang po, Mr. Chair. Pag, pag pinaghati-hatian, patsipo-tsipo talaga. Yung tubig po, hahanap ah, ng lulusutan at lulusutan. Yung hindi po buo ay talagang magbabaha pa rin. Maraming salamat, Mr. Chair. Thank you, Senator JV. Uh, I forgot the tradition. I'm sorry, I'm a neophyte uh, senator. I am guided uh, by the tradition that uh, the ex-officio officers should first uh, be given priority in their opening statement. So I call on uh, the majority leader, uh, Joel Villanueva. Thank you to our uh, principal, and uh, with that, I, I the majority leader and the SPPT would get additional 30 seconds, Mr. Chairman. But, kidding aside, Mr. Chairman, may I uh uh just direct the attention of everyone to uh the screen? Mike Mike we can uh, play this video, please. Hindi tama palpak ang ating flood control program. Meron po tayong 183 billion na budget ang DPWH alone. Hindi kasama ang DENR, hindi kasama ang ilang ahensya ng pamahalaan. And yet, nyo, dito sa Bulacan, about 1.7 billion. Pero halos lahat ng towns, lubog. Dito sa Kalumpit, lahat ng barangay, lubog. Dun sa Hagonoy, lahat ng barangay, lubog. Mr. Chairman, ito